So ayan guys, nagbalat ako ng kamote dahil gusto kong magluto ng kamote cue. Pero ibahin ko yung style niya guys. Ayan guys, hiwa-hiwain ko na siya. Ba, ang tigas. Malutong siya. So ayan guys, gawin ko siyang parang kamote fries. Maliit lang yung hiwa para madali lang siya maluto. So ayan guys, kailangan lagyan siya ng force para mahiwa mo yung kamote kasi ang lutong, matigas yung kamote. Kailangan dahan-dahan kasi matalim yung kutsilyo. So ayan guys, luto-luto lang tayo pag may time. Ang dami na maisipan guys kung ano-ano gawin. So ayan na guys, lagay natin sa separate na plato yung nahiwa ko na. May itim siya, tanggalin natin. So ayan guys, maghihiwa pa tayo ng isa. Matigas. Kailangan persahan talaga kasi ang tigas ng kamote, malutong. Tsaka hindi siya mapipwersa ng paghiwa ng madalian kasi parang nagtatanggalan yung mga laman niya. So kailangan may, may ano ka, may timing sa paghihiwa. <clears throat> So ayan day, paghinay kay matalom ang kutsilyo.
So ayan, naghiwa pa ng isa. May isa pa na iwan.
Sobrang lutong niya, guys.
Kailangan guys, consistent lang yung paghiwa at laki para maganda siya tingnan.
Laman niya.
Ang plano ko nito guys, parang potato fries lang talaga siya na wala siyang asukal. Pero parang naisip ko, nalagyan ko na lang siya ng asukal, parang kamote cue na yung kinalabasan niya, pero maliliit yung hiwa niya. Hiwa-hiwa lang.
Nakakamiss ito kumain, guys.
So ayan guys, makuti paghiwa kasi maliliit yung ano niya, cut.
Ilagay na natin, guys.
So ayan guys, nagpainit na ako ng mantika and then nilagay ko na siya.
Haluin. Madali lang ito malambot kasi maliliit.
Ayan, kailangan maluto mo na siya.
Hindi katulad yung parang buo. Parang gagawin ko lang to siyang French fries. Kamote fries.
Ayan, magdidip yan siya sa mantika mamaya. Ayan, kasi may mga puti pa siya, hindi pa kailangan lagyan ng asukal yan. Kasi mahuhuli yan siya mamaya.
Ito guys, lagyan na natin ng asukal.
Ayan na guys, lagyan na natin ng asukal.
Parang kamote cube. Kamote cube din. Din siya.
Wow, ang sarap.
Pero maliliit lang.
So ayan guys, lagyan na natin ng asukal yan.
Para matunaw na yung asukal din.
Ididip na natin sa asukal. Pero luto na yung ano, kamote. Kailangan patunawin mo na yung asukal bago iha, iha, ihaon. So ayan na guys, yung asukal tunaw na.
Hindi pa masyado tunaw yung asukal.
Tsaka malagkit na siya. Nandidikit na yung kamote.
Hindi pa siya nagdidikit-dikit.
Yummy, yummy. Ito na siya guys.
Ayan guys, luto na guys.
Yummy.
Samahan niyo kaming kakain guys.
Kain tayo guys.
Salamat ulit sa panonood ng aking munting video.
Kamote fries. Na nilagyan ko ng asukal. Parang kamote Q na rin siya.